Yeah, yeah.
Fyang Smith, Forever Fyang, album launch nito, sold out ang ticket, worth seven million. Grabe ang lakas ng batang ito sa taong bayan. Grabe nga naman kalakas ng e-girl na yan sa Panginoon. Baguhan pa lang ang batang ito sa show business. At sa very young age nito, na nag-perform sa Frontier Theater, pinuno ng dalaga ang venue. At sobrang nakaka-appreciate din ang kanyang mga kapwa, ex-housemates, na dumalo sa big night ng dalaga. Supportive daddy nito sa B N K na sina Dongpat ay present din. Kasama sina Jan Silva, Jeren Garcia, Dylan Terlde, Mark, J P, and si Jasmine Helen. At special guest nga ni Fyang Smith, ang best man nito na si J M. Best friend nitong si Binsoy. Soul sister nitong si Colette Madelo. At ang Kyrene. Nakakatouch din ang mensahe ng Asia's Songbird, Regine Velasquez, kay Fyang Smith. Super nag-enjoy lahat ang mga dumalo. At syempre, ang team bahay. At supportive fans ni Fyang sa abroad ay di din nagpapahuli sa engagement. Ganyan kamahal ng taong bayan si Fyang Smith. Super lakas nito sa masa.